Hello po sa inyong lahat. Magandang morning. Ito po ang aking ingredients for today's recipe ay sinigang na bangus in fresh bayabas. Ayan po yung bangus ko, boneless siya. Pinakuluan ko po muna yung bayabas. Yan. Para lumambot po siya, para pag kinatas ko siya, katas na katas, then naggisa na ako. Talaga any lutos, ginigisa ko, nilaga man yan or sinigang para mas lumabas yung lasa. Then add patis, konti lang kasi alam niyo na ang UTI. Bahala na po kayo sa panlasa kung ano idadagdag nyo. Ayan na po. Ayan ang bangos. Ayan, ibubuhos ko na siya para yung katas niya is mahalo na sa sabaw natin. Mash, mash, mash. Yan, durog lang ng durog. Hindi naman naangal yan kahit durugin mo siya. Yan. Wait, wait lang tayo. Then, in-add ko na po yung kangkong para lutong-luto talaga. Alam mo na, ang mga gulay natin ngayon ay hindi na safe. Then, after na nung maluto yung kangkong, in-add ko na rin po yung bangus. Boneless po siya, nabili ko sa Save More para kumain din yung mga kasama ko rito sa bahay, lalo si Shari, para iwas tinik. Maganda po yung pagka-boneless niya, promise. Kaya bili kayo sa Save More. Ayan, Miami sinigang. Sana po nagustuhan nyo. Enjoy! Enjoy sa Cel's Kitchen. Love you all. Thank you.